Hello, welcome to the Ka Fiber T V. Yan. Uh, kung nakikita nyo po ang ating uh, photo sample, ito po yung ating uh, skinning product nung nakaraang two years ago, uh, two thousand twenty, uh, going three years. Ito po yung ating skinning product. Ngayon, reviewin natin kung ano ang maging nang, mga nangyari sa ating carbon fiber skinning product. Yan. Unang-una, yung kanyang top coat ay yan, naging damage yung kanyang top coat. Tapos yung kanyang uh, fabric ay medyo nag-whitey-whitey na. Yan. two to three years lang po yung ating pinaka uh, life ng ating ano ng uh, carbon fiber skinning. Siguro kapag uh, aabot siya ng over two years, eh, napakaganda na po yung ating top coat. Ang ating skinning po ay uh, unang-una ay nagde-depend sa magandang top coat. Ito po ay nagpapatibay kapag maganda ang ating top coat. Pero hindi rin. Basta nakababad sa araw yung ating uh, uh, fiberglass, yung ating pyesa, yan, na yung ating uh, kulay ay yan, pati yung fabric niya na halos uh, namumuti na. Yan. Ito po yung ating uh, skinning. Ma sa mga nag-i-skinning, lalo na sa ating mga ka-fiber, uh, yung lalo na kung ito ay nakapatong, yung skinning natin nakapatong sa plastic, di ba? Magkakaroon siya ng maliliit na mga bubbles-bubbles sa init ng araw kasi na ano siya, na, na ano siya, nababakla siya dun sa uh, plastic. Yan. Kaya sabi ko nung araw pa, ang tibay ng ating skinning ay two to three years lang, talagang wala na. Yan. Kung meron man, siguro napakaganda na po ng resin na ginamit. Ang pinaka the best po na gagamitin natin ng resin para mas matibay ay talaga yung epoxy resin. Yan. Kung hindi ka gagamit ng epoxy resin, talagang asahan mo ang skinning mo ay ganito mangyayari. Napakatagal na po ng uh, two to three years. Siguro matagal na two to three years niyan. Basta nakababad sa init. Yan. Tingnan nyo naman po itong ano, nasa lilim lang, hindi siya ano ganong sa initan. Yan. Isang set po yan. Isa nanilaw na. Yan, ito, ito talagang ganun pa rin.
Nag-fade lang yung kanyang uh, top coat. Yan, hindi siya madalas sa initan, pero nag-fade yung kanyang top coat. Ito, fade lahat. Faded yung top coat niya, pati yung carbon fiber niya. Kita nyo naman yung carbon fiber niya, may mga white-white na. Yan. Ito, yung hindi gaano nakababad sa init, yan, medyo matibay siya. Kaya ang carbon fiber, kapag uh, ibinabad mo sa initan, uh, lalong-lalo na kung araw-araw, yan, hindi siya abutin ng two to three years. Talagang uh, lagpak na yung ating quality. Sa mga nagka-carbon fiber, talagang ito ang sakit ng ulo, ang pagbabalik. <laughs> Yan. Ito ay nagpapasakit sa ulo ng ating mga carbon, carbon fiber technician. Yan. Lalo na siguro kapag uh, uh, low quality yung pagkaka uh, process niya ng kanyang uh, skinning process. Kapag low quality lalo ang skinning process mo, siguro one year lang, baka hindi ka pa abutin one year, pumutok na yan. Yan. Sa ating kaalaman, uh, Ka Fiber T V, ito po yung ating uh, sample na to ay ginawa natin ng two years ago na. Over two years ago na. Yung pinakauna nating sample, talagang inalam natin kung anong mangyayari sa ating uh, skinning product. Yan. two to three years, two to two years na siguro. Yan, ayan, faded na yung kanyang top coat. Ngayon, yung aral na makukuha natin, siyempre, kukuha tayo ng the best na top coat at kukuha tayo ng the best na resin. Yan. Kapag mga the best na pyesa ang ating ginamit, mga ka-fiber, ito ang payo ko sa mga magpapagawa, no? Kung gusto mo magpagawa, kung gusto mong the best na quality ang iyong carbon fiber, the best na pyesa ang iyong gamitin. Yan. Maraming salamat po. Ito po si Ka Fiber T V.